Ang N B A ay nauwi na sa isang three-point shooting league. Isa sa mga nagpauna dyan ay ang Golden State Warriors, dahil sa angking abilidad ni Steph Curry na magpaulan ng tres. Ang kanyang kakayahang mag-shoot off the dribble mula sa three-point line ay revolutionary. Makakakita ka ng mga bata sa iba't ibang court na pinapares ang pag-shoot kay Curry. Bilang resulta, ang mga three-point shooter sa N B A ay talagang malaki na ang papel sa team. Take Buddy Hield ng Indiana Pacers for example. Wala siya masyadong ibang ginagawa kung di mag-shoot, ngunit siya ay isang deadly shooter sa tres. Si James Piercey ng N B A Analysis dot net ay may naisip na proposal na magdadala kay Hield sa Dubs. Indiana Pacers receive Chris Paul and twenty twenty-six first-round pick. Golden State Warriors receive Buddy Hield and Daniel Theis. Medyo nakakagulat ang move na ito kung mangyari. Ang pagdaragdag ng elite shooting ni Hield sa naka-spaced out na opensa ng Warriors ay sobrang deadly para sa ibang teams. Samantala, wag ding balewalain si Theis. Siya ay isang undervalued na asset, na mukhang good fit din sa Warriors. Sa kabilang banda, ang Pacers ay built around kay Tyrese Haliburton. Isa siya sa pinaka-promising na batang point guard sa N B A. Kung makukuha nila si Chris Paul, tiyak na matuturuan siya ng mabuti. Expiring na din ang contract ni na Hield at Paul. Gayunpaman, si Hield ay bata pa kaya malamang na makapag-command pa siya ng malaking kontrata. On the other hand, si Paul ay nasa kanyang huling big deal. Ang Pacers ay may pinansyal na motibo para gawin din ang deal na ito. Anong sa tingin nyo? Gagawin ba ng Pacers at Warriors ang trade proposal na ito? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.